Yun, so pauwi na kami galing Moto Boulevard dito sa Imus, Cavite. Yun. So maraming salamat po ulit sa Moto Boulevard and sa Axor Helmets PH, kila Boss Carl, sa lahat ng bumubuo ng Axor, at sa lahat ng mga nakasama natin, syempre ang Moto Tropa, Team Paabante, at sa lahat ng mga vloggers at kahit hindi mga vloggers na pumunta sa event na yun. So maraming salamat po sa inyo. So pauwi na kami, Kapopoy. Alright. Dito na pala kami. Dito na pala sila. Ayan na. Nag-antayan dito. Ayan. So pauwi na kami ng Fairview, Nilitong yun. So maraming salamat po ulit. Yun. Sa lahat ng mga nakasama natin, syempre Mototropa, napaka-solid ninyo. And sa Axor, okay. So 1 hour and 29 minutes ang biyahe namin pa uwi, kapopo yun. So napaka-solid ng Axortified natin, yan. Axortified, Moto Joey, JR Dulay Vlog. Alright, so obstacle, keme keme. Alright. Okay. So we are Axortified. Okay. Vermosa Boulevard yon. Okay, nandito na kami. Ang Mototropa, Team Axor. Okay. Woo! Ayan. Solid. Ay. Solid man. Okay. So, tamang barurot lang tayo. <laughs> Ayan. Okay, so may magpa-pass through na kotse. So, slow down lang, slow down. Okay, so ayan mga kasama natin, mga mototropa. Napaka-solid. Yay! Woohoo! Let's go! Sarap! Uwi on time at napaka-successful na naman po ng aming event for today's video. Alright. Ha? Meron pa, meron pa. Boss Jason ng Yams 88, Litong CV, ER, Moto Joey, okay, Moto Ups, Alneps, Prince, Prince Yuri, sino? <laughs> Ayan. Sila JR, tara na, tara na! Let's go! Woo! Oh, hey! Sama-sama kami nito. Oh.
Yes, sir! Okay. So nagantayan pala kanina doon sa gasoline, medyo nahuli kami. Ayan. Eh, oh, ang ganda ng pailaw nila dito. Ayan. Okay. Daang Hari pala itong dinadaanan natin, mga kapopoy. Shoutout po sa Daang Hari, napaka-solid ninyo, man. Woo! Let's go! Hey. So, meron yata silang ano mamaya, konting salo-salo kila Prince Jury mamaya. Kaya, pasok, pasok, pasok. Ah. Okay. Okay. So, alalay lang tayo. Alanganin yung pasok ni Kuya, pero okay lang. Ay, slow down naman tayo. Okay. Woo! Sarap. Hey. Rider. Hey. Alright, so maraming salamat ulit Popoys Motovlog TV, Mototropa, Axor Helmets PH, Team Pabante, sa lahat ng kasama natin kanina, Moto Boulevard, and shoutout sa Imus Cavite, mga kapopoy. Alright. So kita-kits po ulit tayo sa next event natin. Alright, it's Motocabs. Motocabs in the house. Eh, okay. Sa palobat na tayo. It's Popoys Motovlog TV. Ride safe. Let's go.